Ano na? Munta ko pa bundok. No rin tangaman doon bundok. Ba? Bob! Magkanta ka yata?
Ay, ba Daniel? Ay, magkanta ko?
Oh.
Tika naman. Mag-umpisa pa sana, mag-starting ko pa, sasabihin magkanta na ako. Ala pa man sound. Doon ka, Daniel, mag-umpisa pa, si Seth kaya pa mo magkanta na ako kanuang, ha?
Black sa magkanta na kay.
Ay, daramdaman mo ko na magkanta.
Ali.
Ay, Diyos ko, Daniel. Alas ko na naman, Daniel. Maka-stress na ka na naman, Daniel.
Nakota.
Magkanta, sasabi ko. Mga kabat!
Munta ko kita.
Ano ka rin?
Tangaman doon, ta swimming pool ka no.
Ay, tanggatang gata.
Wala lawin kaya sana, banta.
Alam mo, alam mo, mag-swimming tamo nung ano yan, nung libre.
Uning higit na kay, magbalak, magkanta ka eh.
Alak magkat, alak pa magkakanta makanak. Ay, Diyos ko.
Oh, makanya na yung kasabi, ah, tayo kami bayo. Lakwan na kapin. Makain kango ini.